Yan guys, magandang hapon. Ayan, kita natin yung paglubog ng araw. Yan guys, oh, palubog na yung araw. Anong oras na ba? 5, 4:40. Ayan. Maglulubog na siya. Ilang minuto na lang. Oh. So ayan guys, andito pala kami sa aming lugar. Ayan, dito ang aming lugar. Pero lugar ito ng katrabaho ko. Ayan, pinuntahan ko siya dito. Ayan, tingnan natin yung pagkalubog ng araw. Ayan, shout out sa ating mga kaibigan sa ating YouTube channel. Ayan, don't forget like and share and comment and subscribe na rin po. Thank you so much guys sa ating ano. So ayan, dito tayo sa ating ano, hinintay natin yung kasamahan natin, no. Kaso hindi pa. Dito yung dadaan. Ito yung bahay nila dito. Ayan. Ito yung bahay nila dito. Ayan, maraming bata dito naglalaro, mga kapitbahay. Ayan. Dito pala guys sa ano, dito ko sa labas. Ayan, dito sa paligid, paikot. Ayan, merong ano din yan, no. Ayan, mapresko po rito guys, mapresko. Ayan, may baka rin doon, oh. Ayan. Yun, lulubog na yung araw. Kita na natin yung paglubog ng araw guys. Tapos may bahay doon sa tabi. Ayan, kitang-kita sila roon.
Ilan yung araw? Di ba linggo ngayon? Ano po? Mali na yun kasi malipas na ng taon.
Ayan.
Lunes, Martes,
Dito lang tayo guys sa labas ng bahay. Habang hinihintay natin yung katrabaho ko. Hinihintay ko lang siya.
Huwebes, Biyernes, Hulyo, Agosto,
So shout out guys sa ating mga kasamahan natin dyan. May mga bata rito naglalaro lang. So yun guys, shout out. Punta tayo guys sa unahan. Tingnan natin yung ano sa unahan.
Tama na yun eh.
Dito.
Gabi na pati. Purol mo na. Ha? Purol mo na.
Yan. Yung mga damo, matataas na yung damo.
Uy, mabagsak yan.
Mataas na yung damo dito, guys, oh. Yan. Ito ang ano namin, sa barangay namin. Ayan. Nakauwi na tayo sa probinsya. Yan, mapresko ang hangin dito pag nagtrabaho tayo sa ano, sa Manila. Nako, grabe ang init. Pero talagang ano lang kasi pag mainit, may trabaho. Yan. Yan. Ikot-ikot lang po tayo dito, guys, sa ating bahay, ay sa ating lugar. Yan, oh. Ang baba lang nitong mga dahon na ito pero matataas na ang damo. Yan, dito kumakain yung baka. Ayan. Ayan, lalaro yung mga bata doon, oh. Oh. Ang sasaya nila, naglalaro ng ano. Papalipad sila ng ano. So, yan lang, guys. So, thank you so much sa inyong panonood. Don't forget like and share and comment. At please subscribe na rin po. So, yan guys, mag-iwan lang ng bakas. At tayo ay babalikan. Alright, yan guys. So, thank you so much. God bless. Have a nice day.